أشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى
Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulallah. Wa asyhadu anna Isa Abdullah wa Rasulullah.
عبد الله ورسوله. So in English, I bear witness, I bear witness that there is no God worthy of worship except of Allah.
I, I bear witness that there is no God worthy of worship except of Allah.
And I bear witness that Muhammad is a messenger of Allah.
And I bear witness that Muhammad is a messenger of
MashaAllah.
Allah Akbar! Allahu Akbar! So, ganun lang kadali ang pagyakap sa Islam, mga kababayan. Baka yung hindi pa makapag next time, inshallah. Next time.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming hindi Muslim ang nagtatanong kung bakit nga ba natin sinasabi na ang Islam ang tamang daan o ang tamang relihiyon. Ang lahat ay nagsasabi na ang kanilang pinaniniwalaan ay ang siyang tama. Ngunit hindi maaaring lahat sila ay tama dahil ang bawat isa ay nagsasabi na ang lahat ng iba ay mali. Tulad po ng lahat ng ibang relihiyon, sinasabi din po ng Islam na ito ang tamang relihiyon. Ito pong presentasyon na ito ay magbibigay ng mga patunay at basihan kung bakit sinasabi yan ng Islam. Una, ang pangalan ng relihiyon. Ang banal na pinanggalingan ng pangalan ng relihiyon at ang malawakang kahulugan ng pangalan na ito. Ang kauna-unahang dapat na malaman at maging malinaw sa lahat ay ang kahulugan ng salitang Islam. Ang Islam ay salitang Arabic na ang ibig sabihin ay ang pagsuko ng kalooban sa bukod tangi at nag-iisang Diyos, sa Arabic ay Allah. At ang sino man na nagsusuko ng kanyang kalooban kay Allah, ang tawag sa kanya sa Arabic ay Muslim. Ang pangalan ng relihiyong Islam ay hindi mula sa pangalan ng tao o sambayanan at hindi iyon pangalan na pinili ng mga tao matapos ang ilang panahon. Halimbawa, ang Christianity ay mula sa pangalang Jesus Christ. Ang Buddhism mula sa pangalang Buddha. Ang Confucianism mula sa pangalang Confucius. Ang iba ay mula sa pangalan ng lugar, halimbawa ay Hinduism mula sa Hindustan, o mula sa pangalan ng tribo tulad ng Judaism mula sa tribo ni Judah. Ang Islam, ang pagsuko sa kalooban ng Diyos, ay ang relihiyon na ibinigay kay Adam, ang unang tao at unang propeta ng Diyos. Iyan din ang relihiyon ng lahat ng propetang isinugo ng Allah sa sanlibutan. Walang propeta ang nagtawag tungo sa pagsamba ng kahit ano o sino. Silang lahat ay nagtawag tungo sa pagsamba ng Allah lamang.
Sa Biblia, malinaw na ang konsepto ng turo ni Jesus ay Islam, ang pagsamba lamang sa iisang Panginoon at Diyos. Mismo ang Allah ang nagbigay ng pangalan sa kanyang relihiyon. Kanyang sinabi sa Qur'an.
Sa araw na ito ay kinumpleto ko ng ganap para sa inyo ang inyong din, na ito ay Din al-Islam. At pinili ko para sa inyo ang Islam bilang inyong din. At sino mang magnais ng iba maliban sa Din al-Islam, ay hindi ito tatanggapin sa kanya at sa kabilang buhay ay kabilang siya sa mga talunan.
Pangalawa, ang tunay na kaisahan ng Diyos. Dahil ang ganap na pagsuko ng sariling kalooban sa kalooban ng Diyos ang katuturan ng pagsamba, ang pangunahing mensahe ng Islam ay ang pagsamba sa Diyos lamang ng walang katambal. Ang ibig sabihin, dapat din na walang pagsamba ang iuukol sa kahit kaninong tao, lugar o bagay maliban sa Diyos. Dahil ang lahat-lahat maliban sa Diyos na lumikha ay pawang nilikha lamang, masasabi na ang Islam ay nagtatawag ng tao mula sa pagsamba ng nilikha tungo sa pagsamba ng tagapaglikha, dahil ang dakilang tagapaglikha lamang ang may karapatan sa pagsamba ng kanyang nilikha. Siya lamang ang tumutugon sa mga dasal at ang lahat ay nangyayari dahil sa kanyang pahintulot. Pangatlo, pananampalatayang pangkalahatang panahon o universality ng relihiyon. Dapat ang tunay na relihiyon ng Diyos ay iyong naintindihan at makakamit ng kahit sino sa buong mundo mula sa simula ng panahon magpawalang hanggan. Sa madaling salita, ang tunay na relihiyon ng Diyos ay hindi dapat nakatakda at para lamang sa isang grupo ng tao, lugar o panahon. Dapat din na ang relihiyon na iyon ay walang mga kondisyon na walang kinalaman sa relasyon ng tao sa Diyos. Halimbawa, sa ibang relihiyon, kailangan ng binyag o basbas, o kailangang paniwalaan na ang isang nilikha ay tagapagligtas o tagapamagitan sa tao at Diyos para siya ay maituring na mananampalataya ng relihiyon na iyon. Dahil sa buod na prinsipyo at ang kahulugan ng Islam, ang pagsuko sa kalooban ng Diyos, ang Islam ay isang pangkalahatan at pangsandaigdigang relihiyon. Ang sino man, nasaan man siya at sa alinmang panahon siya ay naroroon, ay maaaring maging Muslim. Sa pamamagitan lamang ng pagtakwil sa pagsamba ng nilalang at pagtungo sa pagsamba sa Diyos ng walang katambal, ang tao ay nagiging Muslim.
Tandaan po, sa panahon natin ngayon hanggang sa huling araw, ang araw ng paghuhusga, ang huling propeta ng Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kailangang tanggapin at sundin ng tao upang siya ay maging ganap na Muslim. At ang pang-apat, komprehensibo o malawakang relihiyon. Tanging Islam lamang ang relihiyon na sakop nito ang pagsamba sa Allah sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao. Kumpleto ang gabay ng Islam para sa lahat ng aspeto ng buhay ng kanyang nilikha, mula sa espiritual, pisikal, psychological, social, hanggang sa pinansyal, economics, at maging political na aspeto. Ang mananampalataya ay itinuturing na sumasamba kay Allah kapag siya ay nabubuhay sang-ayon sa mga katuruan ng Islam sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Bilang pagtatapos po, ito po ang mga dahilan kung bakit sinasabi ng Islam na ito ang tamang relihiyon ng Diyos. Una, ang banal na pinanggalingan ng pangalan. Ang Allah mismo ang nagbigay ng pangalan ng kanyang relihiyon. Pangalawa, itinuturo ng Islam ang tunay na kahulugan ng kaisahan at pagkabukod-tangi ng Diyos. Pangatlo, ang Islam ay pangkalahatang panahon. At pang-apat, ang Islam ay mayroong gabay para sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao mula sa tagapaglikha ng mga tao. Sana po ay maging silbing inspirasyon ito sa mga mananampalataya upang lalo nilang pasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa biyaya ng Islam at lalo nilang mahalin ang Allah sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Sana din po ay magsilbing gabay ito sa mga taong taos-pusong naghahanap ng katotohanan. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.